Gusto nyo bang matuto kung papaano mag-edit ng ganito? Tuturuan ko po kayo kung papaano mag-edit ng ganyan. Sundan nyo lamang po ako. Gawa na tayo ng video. Magporma-porma laang po kayo dyan na kunwari ay nakasakay kayo. Kailangan meron po kayong sasakyan o laruan na truck. Basta kahit po ano. Tapos, kuha po tayo ng background. Ngayon po, edit na po tayo. Ang gagamitin ko po sa pag-edit ay CapCut. Bale, dalawang clip lamang po ang ating gagamitin. Itong video natin na kunwari ay nakasakay tayo. Tapos, itong background. Tapos, hanapin nyo po ang overlay. At i-overlay po yung clip na nasa unahan. Dapat background ang nasa taas. Tapos, pindutin ang split. Yung in-split po natin ang siyang aburahin po natin. Hanapin po natin ang custom removal. Tapos, pindutin po ang brush. Yan. I-brush lang po natin ang gusto nating paandarin. Tapos po, maglagay na po tayo ng keyframe. Ang sa akin ay naglagay lamang po ako ng tatlo. Kasi gusto ko medyo mabagal yung andar niya. Depende po yan sa inyo kung ilan yung gusto nyong ilagay. Pagkatapos, pantay-pantayin ang dulo. Tapos, export mo na.